Naglalaba ako, oh. Ha, naglalaba ako ha, oh. Usap nga tayong babae ka. Ba't ka bagay galit na galit sa nagsasalita ng ngani? Inaano ka nun? Ha? At susungal-ngalin mo pa. Ano bang problema mo doon? Ba't ka galit na galit? Ha? Susungal-ngalin mo pa, tapos sasabihin mo pang kulang sa turok. Ikaw, sobra sa turok. Pakalamin ka sa ngani. Taga saan ka ba? Na babae ka. Ngani! Anong meron sa ngani? Ay, nandun na. Hindi mo ba alam na ano? Anong tanong mo? Anong meron sa ngani? Eh, di ba nga ngani? Ha? Anong meron sa ngani? May mandin pa yun. May mandin pa. Hindi lang ngani yun. Mandin. Baya. Yan. Meron pa nun. May baya at saka may ngani pa. Yun. Sungal-ngalin mo yung baya at ngani. Yo, ako nga. Ako nga kaya. Pwe? Ako kaya sungal-ngalin mo. Ngani. Mandin. Ikaw mandin ay ganyan. Tapos sagot mo ay ngani. Ganun. Si ano man din ay ganito ay. Ganito ang ano ni ma, ni ano ay ni ni ano ay. Yung ating kapitbahay man din ay ganito ang itsura. Ang sagot mo naman nun ay ngani, baya, ganun. Ganun ang sagot doon. Habang ako naglalaba, oh, hindi ako makatulog sa iyo ngani kay. Sino ka bang galit na galit sa ngani?
Taho!
Ay ate, hindi ko nasabi. Hindi hindi kita na ano kay ano, ako nakatulog.
Never mind. Tomorrow.
Tomorrow.
Taho!
Alas diyes na kasi yung dumarating. Kaya ako'y tulog na ng mga oras na yun.
Mm, oo. Pido, doon sa may kanto doon.
Ano? Oh.
Paglabas mo, kanto, kumanan ka.
Oh.
Nasa kaliwang bahay, yung kay Donna.
Oh.
May mga kahoy siya doon. Pag nasulyapan mo, tingnan mo kung maganda pa. Gawin kong ganun doon sa harapan.
Ah, ba, ano, bakod?
Hindi.
Ano?
Yung ganun, intreswelo.
Ah, sa, yung sa, sa ano, sa bubong mo?
Intreswelo.
Oo. Matatingnan ko.
Kung matibay pa yung kahoy at makikibargain ako, sa tingin mo magkano ko babargain yung tingin mo?
Naku, kung yun lang dire-diretso ang trabaho doon sa ano, mababargain mo talaga yun. Malilibre mo pa.
Alin?
Yung ginagawa namin sa ano, sa Mabuhay, ang daming kahoy doon sa ano nun eh, sa rooftop eh. Tatapon lang eh.
Oh?
Kukuhain lang ni Lumboy eh.
Si Lomboy? Kakausapin ko si Lomboy.
Alam mo yung lami, alam mo yung lamesa dyan na nasa kanto, yung ginagamit ni Mami?
Oo.
Yun, ginawa ko yun eh.
Kakausapin ko si Lomboy.
Yun, pag yung ano, pag pinadiretso na yung ano, hindi na pinadire, pinatigil yun eh.
Di, pero tingnan mo yun sa ngayon.
Oo, yun nandito sa ano dito, yung kanto dyan, yung ginawan.
Oo. Oo, yung kay Donna. Donna yun.
Hmm.
Tingin mo, okay pa ba siya? Tingin mo, pag binargain ko siya, magkano ko siya babargain?
Oo. Oo.
Ha?
Aho!
Yung ngani.
Baka pwede na yung gawin yung trisuelo dun sa harapan.
Oo. Oo ngani.
Wala, mahirap lang tayo. Hindi natin kaya maglaba.
Yun ngani. O, nahingi ng tulong ngani yun. Ano ngani? Ha? Ganon. Taga Marinduque pati yun, nagsasalita nun. Taga Marinduque at saka may Bicol din. May Bicol din nagsasalita nun. Kaya marami doon taga Marinduque, taga ano, General Luna, Quezon, yun. Mga taga Quezon, taga Mount, taga ano ay, taga Bondoc Peninsula, ang may mga ngani. Kaya wala kang pakialam sa nagsasalita ng ngani. Mandin at saka baya. Kung sino kang babae ka. Gusto mo viral? Sa tayo, pa-viral tayo dalawa oh. Oh. Pa-viral tayo dalawa oh. Ano? Gusto mo? Ha? Hmm? Ha? Hi? Ha? Ano mo? Sino ka dyan pakialamin ka sa salitang ngani? Ngani, ngani. Oh, ngayon ako naglalaba ngani. Mandin, baya. Yun, nalaglag. Nalaglag. Mandin, mandin, baya, mandin, ngani. Hmm, di ba? Naintindihan mo na? Pinaliwanag ko na sa iyo. Ang nagsalita nun, taga Marinduque, Quezon Province. Hmm, meron din Bicolana noon, Bicol nagsasalita. Ngayon, labang ko. Oh. Kung nanti ka, ipakalamin ka sa salita ngani. Viral ka ngayon sa akin.